Ngunit hindi tumigil ang bulungan at ang mga manlalaro ay muling nagsimulang mangutya sa Musclehead. Ngayon, nagalit ang Musclehead. Ang kanyang dugo ay nagsimulang uminit at siya ay lumingon ng may malaking puwersa, sumisigaw, nagtatanong kung sino ang bastos na nag-usap. Ngunit ang lahat ay tahimik at ang Musclehead ay hindi makagawa ng anuman sa sitwasyong ito. Sinimulan niyang gilingin ang kanyang mga ngipin sa galit, iniisip na alam niyang mangyayari ito. Kung hindi lamang iyon, ang anghel na iyon ay hindi nagbunyag ng lahat ng kaugnay sa kanyang skill. Magiging iba ang mga bagay, ngunit biglang may nangyaring nakakatawa. Biglang dumating si Youngman sa eksena na may dramatikong pagdating. Siya ay lumuhod at nagbigay galang sa Musclehead na sumigaw ng malakas at masigla. "Hello?" Nagulat ang Musclehead sa biglaang pagpapakita na ito at tinanong ang pagkakakilanlan ng bagong dating. Si Youngman, na may tinig na puno ng paggalang, ay nagpakilala bilang Youngman at tinawag ang Musclehead bilang kanyang nakatatanda. Ipinaliwanag niya na siya ay dumating upang magbigay galang sa Musclehead. Ang sagot na ito ay nag-iwan sa Musclehead na medyo naguguluhan. Tinanong niya kung kilala niya si Youngman, na sinagot ni Youngman na sila ay estranghero. Gayunpaman, inamin niya na ang kanyang ambisyon sa buhay ay maging gangster tulad ng Musclehead at siya ay isang malaking tagahanga at kung paano siya nakiusap sa Musclehead na gusto niyang sumama sa kanyang koponan. Ang Musclehead ay hindi makapaniwala sa kakaibang hangarin ni Youngman. Nagtataka siya kung anong uri ng baliw ang nangangarap na maging gangster tulad niya. Bago makasagot ang Musclehead, si Youngman ay lumuhod at nagbigay galang. Sinabing siya ay magsisilbi sa Musclehead sa buong buhay niya at gagawin ang anumang utos ng Musclehead. Humiling siya, sinabing, "Pakiusap, pakiusap, isama mo ako." Ngayon, nang makita ito, nagsimula ng tumawa ang Musclehead, iniisip na nakita na niya ang lahat ng uri ng mga baliw sa kanyang buhay. Ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita niya ang ganitong uri ng baliw. Pagkatapos, itinuro ng Musclehead ang kanyang daliri sa mga nakalap na manlalaro, nagtatanong kung may mali sa mga mata ni Youngman. Napansin niyang tila hindi gusto ng lahat si Youngman, ngunit siya ay nais na sumali sa kanyang koponan. Si Youngman, puno ng kasiyahan, ay nakapikit ang kamao at tinapik ang kanyang dibdib na may malawak na ngiti. Ipinahayag niya na hindi siya nagmamalasakit sa iniisip o sinasabi ng ibang mga manlalaro. Gusto lang niyang makasama ang Musclehead at handa siyang gawin ang lahat para makasama ito. Ngayon, ang Musclehead ay nakikinig dito na may seryosong mukha at pagkatapos ng isang saglit, ang Musclehead na may ngiti ay sumagot na gusto niya ang mga tao tulad ni Youngman. Kaya't kukunin niya si Youngman sa ilalim niya, magiging responsable at itataas si Youngman.
Nang marinig ito, si Youngman ay labis na nagpapasalamat, paulit-ulit na yumuyuko at nagpapahayag ng kanyang pasasalamat. Isang tunay na karangalan para sa kanya. Samantala, ang ibang mga manlalaro ay hindi nakapagpigil na magbulungan tungkol sa hindi inaasahang pakikipagsosyo. Nahihirapan silang maniwala na si Youngman ay nakipagtulungan sa Musclehead at ang ilan ay nagtanong sa katinuan ni Youngman. Gayunpaman, habang pinagmamasdan nila ang Musclehead at si Youngman na nagtatawanan at masayang nag-uusap, hindi nila mapigilan ang kanilang mga komento. Ipinahayag nila na may kasabihan na ang mga ibon na magkakapareho ay nagkakasama, kaya hindi nakakagulat na makita ang isang piraso ng dumi na naaakit sa isa pang piraso ng dumi. Kaya't ang layunin ng araw na ito ay four thousand seven hundred. Pakiusap, mag-like at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ngayon, ipagpatuloy natin. Bigla, mula sa wala, ang anghel ay bumaba mula sa langit na may nakakasilaw na pagdating na nagulat sa lahat ng mga manlalaro. Siya ay lumutang sa hangin sa isang sandali, tila nagkalkula ng isang bagay. Pagkatapos ay inihayag niya na may ninety na mas kaunting tao kaysa sa nakaraang round. Nang marinig ito, ang mga manlalaro ay nagsimulang malito, nagtatanong, ano ang ibig sabihin nito? Ngunit bago sila makapagsalita ng higit pa, isang quest window ang lumitaw sa harap nila na nagsasaad na ang kanilang misyon ay protektahan ang Purple Crystal mula sa pagkasira ng mga halimaw. Tanging one thousand two hundred fifty-five na manlalaro ang makakaligtas sa round na ito. Nang makita na may ninety na mas kaunting manlalaro kaysa dati, kumalat ang pagkalito at takot sa mga kalahok. Ang anghel, na patuloy na lumulutang na may kamay sa kanyang mga labi, ay magalang na ipinaliwanag na hindi siya makakapunta sa tunay na mundo at pumatay ng sinuman, dahil nangangahulugan iyon na ang mga manlalarong iyon ay namatay sa tunay na mundo sa ilang kadahilanan. Isang manlalaro ang sumigaw sa pagkabigla at takot na pagtanto na tanging one thousand two hundred twenty-five na manlalaro ang makakaligtas sa pagkakataong ito na isang ikapat ng kabuuang mga manlalaro. Habang unti-unting napansin ito ng lahat ng mga manlalaro, nagsimula silang magpanik at ang ilan ay nagsimulang sumigaw. Isang manlalaro ang nagtanong sa anghel, "May mali ba? Sa bawat round, kalahati lamang ng mga manlalaro ang nakakaligtas, kaya paano?" Ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, ang anghel ay napasabog sa tawa. Nagsimula siyang tumawa ng malakas habang humahawak sa kanyang tiyan, ang kanyang tawanan ay umaabot sa buong lugar. Kaya naroon sila, ang buong grupo ng mga manlalaro na nakikinig sa anghel na may mga mata na nakabukas sa takot at pagkalito. Binalikan siya ng anghel, tinawag silang mga maruming unggoy at sinabing hindi mga tanga ang mga anghel.
Malinaw na ipinaabot niya na walang pagkakamali sa mga patakaran. Sa masiglang tono at may daliri siyang nakaturo, nagbigay siya ng isang nakakagulat na balita. Pinapaalala niya sa lahat na nakaligtas ang lahat sa nakaraang round, kaya't natural lamang na isang kapat lamang sa kanila ang makakaligtas sa pagkakataong ito. Ang pahayag na iyon ay nagdulot ng mas malalim na takot sa mga manlalaro na dati nang kinakabahan. Ang hitsura ng anghel ay naging seryoso habang inilalatag niya ang mga detalye ng misyon. Sa nayon na ito, mayroong apat na pintuan ng kastilyo at bawat tatlumpung minuto, magsisimulang lumabas ang mga halimaw mula rito. Ang kanilang misyon? Protektahan ang purpurang kristal mula sa pagkasira ng mga halimaw. Magkakaroon ng apat na alon ng mga halimaw at kung hindi nila mapoprotektahan ang reliya, sila ay papatawan ng mabigat na parusa. Upang gawing mas madali ang mga bagay, sinabi niyang iraranggo ang mga manlalaro batay sa bilang ng mga halimaw na kanilang napatay. Dito nila malalaman ang nangungunang twenty-five percent na makakaligtas. At upang gawing mas kaakit-akit ang alok, ibinaba niya ang lakas ng mga halimaw ng isang katlo. May isang musclehead sa grupo na nakangiti, na parang alam na niya ang lahat. Akala niya madali lang ang round na ito. Ang kailangan lang niyang gawin ay patayin ang maraming halimaw at mayroon pa siyang kakayahang autoridad upang suportahan siya. Madali lang, di ba? Pinaingay ng anghel ang kanyang mga kamay upang makuha ang atensyon ng lahat, sabay sabing halos nakalimutan niyang sabihin ang pinakamahalagang bagay. Tumingin siya sa musclehead at sinabi na sa nakaraang round, ang Life is a Documentary ang naging zone leader, di ba? Kaya't maaari niyang gamitin ang kakayahang autoridad upang utusan ang sampung tao kahit walang klase. Pagkatapos ay tinanong niya, wala bang nag-isip kung ano ang mangyayari kung mamatay ang zone leader? At nang marinig ito ng musclehead, siya ay naging parang estatwa na walang imik. Pagkatapos, ipinaliwanag ng anghel na may masamang ngiti na kung ang zone leader ay mamatay mula sa halimaw o anumang natural na sanhi, tulad ng kung siya ay pumatay sa kanyang sarili o nahulog sa isang patalim at namatay, mananatiling bakante ang posisyon ng zone leader at kailangan nilang bumoto muli upang magpasya kung sino ang magiging susunod na zone leader. Pero paano kung ang zone leader ay napatay ng ibang manlalaro? Ang musclehead ay nanatiling nakatayo sa pagkabigla habang ipinaliwanag ng anghel na kung ang isang manlalaro ay pumatay sa zone leader, ang papatay sa kanya ay automatikong magiging zone leader at maaari rin niyang gamitin ang ten utos ng autoridad kahit ano paman ang ginamit ng nakaraang zone leader. Nang sabihin niya ito, lahat ng mga manlalaro ay tumingin sa musclehead na may nakamamatay na tingin, parang nais siyang lamunin.
Pagkatapos, muling pumalakpak ang anghel, sinabing lilitaw ang mga halimaw sa loob ng sampung minuto at umaasa siyang magtutulungan ang lahat at makaligtas. Ngunit ngumiti siya, tila masaya, at tinitigan ang musclehead, sabay sabing umaasa siyang magtutulungan ang lahat, ngunit hindi siya sigurado kung kakayanin ito ng musclehead. Sa mga huling salitang iyon, siya ay naglaho na nag-iwan sa musclehead na nanginginig sa galit. Pagkatapos ay nagsimula ang musclehead na sumigaw sa galit, minumura ang anghel at tinatawag siyang masama. Gayunpaman, may isang bulong na nakakuha ng kanyang atensyon at nang lumingon siya, napansin niyang handa na ang mga manlalaro na may mga armas, handang umatake. Nakita ito, kinuha rin ng musclehead ang kanyang patalim sa galit at nagsimulang sumigaw na sinasabing kung gusto nilang mamatay ng ganito, maaari silang lumapit at tutuparin niya ang kanilang mga kahilingan. Ngunit hindi umatras ang mga manlalaro, ipinaliwanag na ang musclehead ay maaari lamang gumamit ng kanyang autoridad ng sampung beses at kung sabay-sabay silang umatake, hindi siya makakapagdepensa. Sa gitna ng tumitinding tensyon, naganap ang isang hindi inaasahang pangyayari. Isang mabigat na hakbang na may utos ang umuugong na humatak sa atensyon ng lahat. Walang iba kundi si Ryu, na naglakad sa harap ng mga manlalaro na may makapangyarihang aura. Nagbigay daan sila sa kanya habang siya ay lumapit sa musclehead. Nang mapansin ni Ryu na papalapit siya sa musclehead, nagsimula itong magpanik at nagtanong, "Bakit lumalapit si Ryu sa akin?" Ngunit walang sinabi si Ryu. Naglakad lang siya patungo sa musclehead at sa malamig na tinig ay sinabi, "Huwag kang matakot, hindi ako narito upang patayin ka. Kung nais kong patayin ka, hindi ka na buhay sa unang lugar. Narito ako upang sabihin sa iyo ang isang bagay." Ang musclehead ay nakatayo lang doon na may pawis sa muka. Pagkatapos ay sumagot ang musclehead na tila natatakot ngunit hindi ito ipinapakita sa lahat na hindi siya natatakot at nakikinig. Kaya't maaari nang sabihin ni Ryu ang anumang nais niya. Sa kaunting kayabangan, idinagdag ng musclehead na kahit na malakas si Ryu, kung sila ay lalaban, sisiguraduhin niyang mapuputol ang isa o parehong kamay ni Ryu. Idineklara niyang hindi siya natatakot sa mga banta ni Ryu. Gayunpaman, bago niya matapos ang kanyang pangungusap, nagsimula si Ryu na ngumiti ng masama. Nagbigay ito ng panginginig sa gulugod ng musclehead. Pagkatapos, si Ryu na may malamig na ekspresyon at cool na pose, kamay sa bulsa, at ang isa ay hawak ang kanyang itim na scythe, ay nagmungkahi na tila nasa masikip na sitwasyon ang musclehead. Nag-alok siya. Paano kung siya ang magprotekta sa musclehead? Ang musclehead ay naiwan na lubos na naguguluhan at nakatayo sa kalituhan habang ipinaliwanag ni Ryu na siya ay tutulong mula sa likuran ng musclehead at poprotektahan ang kanyang likuran upang walang makapanakit sa kanya.
Ngayon, nang marinig ito, nagulat ang lahat ng mga manlalaro, nagtatanong kung bakit pinoprotektahan ni Black Scythe ang Musclehead. Kaya kung nais nilang patayin ang Musclehead, kailangan din nilang labanan si Black Scythe at kung ganon, hindi nila kayang harapin ang dalawang malalakas na kalaban. Ang deklarasyong ito ay nagdulot ng pagkabigla sa lahat ng mga manlalaro. Hindi nila maunawaan kung bakit pinoprotektahan ni Black Scythe si Ryu ang Musclehead. Napagtanto nilang kung nais nilang patayin ang Musclehead, kailangan din nilang makipaglaban kay Black Scythe at imposibleng labanan si Black Scythe. Samantala, ang Musclehead ay nakikinig sa mga bulong, iniisip na ang pangalan pa lang ni Black Scythe ay sapat na upang magdulot ng takot sa mga manlalaro. Sa isang tono na medyo hindi sigurado at maingat, tinanong ng Musclehead kung ano ang nais ni Black Scythe kapalit ng kanyang proteksyon. Si Ryu, laging kalmado at mahinahon, ay sumagot na hindi siya humihingi ng marami. Pagkatapos, ang kanyang ekspresyon ay naging seryoso habang sinasabi niyang ang tanging kondisyon ay dapat sundin ng Musclehead ang kanyang mga utos. Ang kondisyong ito ay tila nagulat sa Musclehead, habang napagtanto niyang sa katunayan, inaalok siya ni Black Scythe ng isang papel bilang tagasunod. Nagtataka at maingat, tinanong ng Musclehead kung bakit nag-aalok si Black Scythe ng ganitong kabaitan. Si Ryu ay sumagot ng may misteryo na hindi niya maipaliwanag. Nang tanungin ng Musclehead ang tungkol sa kalikasan ng mga utos na kailangan niyang sundin, nagbigay si Ryu ng katulad na sagot na sinabing hindi niya rin maipapahayag iyon. Pinayuhan niya ang Musclehead na huwag masyadong makipag-usap at basta sundin ang kanyang mga utos. Wala siyang buong araw dito. Ang Musclehead ay nag-isip ng malalim. Ayaw niyang maging tagasunod ni Black Scythe, ngunit natatakot siya sa maaaring mangyari kung tatanggihan niya ang alok. Susugod ba si Black Scythe sa kanya? Sa estado ng pagkabahala, siya ay naluha, nararamdaman ang bigat ng desisyon. Pinilit siya ni Ryu na magbigay ng mabilis na sagot, habang ang ibang mga manlalaro ay sabik na naghihintay sa kanyang sagot. Sa pag-aalinlangan, tinanggihan ng Musclehead ang alok ni Black Scythe, na nagsasabing hindi siya susunod sa kanyang utos. Si Ryu ay tumingin sa kanya ng malamig at nakamamatay na tingin, at nagsimulang maging masaya ang ibang mga manlalaro, sinasabing, "Bobo ba ang Musclehead? Kung tinanggap niya ang alok, poprotektahan siya ni Ryu." Ngunit hindi, dahil sa kanyang kayabangan, tinanggihan niya ang alok. Ang atmosfera ay naging tensyonado habang ang isang babae ay naghahanda ng kanyang mahabang espada at ang kanyang kaibigan ay nag-aayos ng kanyang sibat.
Dahan-dahan, lahat ay naghanda na umatake sa Musclehead. Si Ryu, sa kabilang banda, ay umalis sa eksena, sinabing wala na siyang pakialam sa mangyayari sa Musclehead. Kung siya ay mabubuhay o mamamatay, wala na siyang pakialam. Sa sandaling ang mga manlalaro ay handang umatake, nagpadala ang sistema ng isang abiso. Ang unang alon ng mga halimaw ay darating sa loob ng isang minuto na nagdulot ng pagkagulat sa lahat. Agad na nagbago ang kanilang mga prioridad at ang pagprotekta sa kristal ang naging pangunahing layunin. Iniwan ng mga manlalaro ang ideya ng pag-atake sa Musclehead. Nakita ang pagkakataon, nagpasya ang Musclehead na sundan si Ryu, iniisip na maaaring mas mabuting opsyon ang ginagawa ni Ryu. Habang sinusundan siya, napansin ng Musclehead na si Ryu ay patungo sa ikatlong pintuan ng kastilyo na walang bantay. Bigla, isang malalakas na tunog ang nagsignify ng pagsisimula ng unang alon ng mga halimaw na nagdulot ng pagkabigla sa lahat.